Mga kangugots, mga katropa pets, uh, ari tayong da sa uh, barangay uh, Elizalde, uh, poblasyon uh, sang uh, President Roxas. Ari di karon uh, may uh, medical uh, mission nga uh, nga ginapatigayon ngayon uh, diri sa mga diri sa mga <clears throat> kabataan. Uh, ang mga kabataan, uh, ang ilang uh, medical uh, uh, kuan uh, magpapaltak ag magpabunot ng uh, ngipin. Ito sila. Ayan. Ayan, uh, maraming mga uh, kabataan ngayon na nag uh, pumunta rito sa barangay na para mag uh, magpapaltak uh, at magpabunot ng mga ngipin nila. Ayan. Ayan po, ayan po sila na gusto-gustong uh, uh, mabunutan ng mga ngipin nila kasi uh, libre, wala pong uh, bayad ito at uh, min minus gastusin para sa kanilang uh, pagpabunot ng mga ngipin. At uh, kaya nandito kami uh, tumutulong, tumutulong na mag uh, uh, mag-arrange na para uh, uh, <clears throat> ito uh, yung kasama namin mga B H W, uh, uh, mga kagawad sa uh, poblasyon, na Kagawad Chidel Bertoldo, uh, Kagawad Gingging Samson, at saka Kagawad uh, Panoy Escocia, Kagawad Luis Ga, uh, uh, Paul Gara, uh, Kagawad uh, uh, Eddie Dolor.
At ang aton nga barangay kapitan uh, si uh, Luis uh, Garapo. Ayan. Kaupod namon aton ang mga bipat sa nga poblasyon. Ayan. Papaltak ka mo? Ha? Ano masiling nyo sa pagpapaltak nyo karon? Ha? Ha? Why ka mo nadlock? Ha? Why? Ha, ikaw? Why ka nadlock magpapaltak? Wala. Ano masiling mo? Kung mapa, pa, mapaltak ka na?
Agay lang.
Ha?
Ambot na.
Ambot.
Yung para gusto ko magdako. Dako ko daan. Muna nga mapapaltak ko para mag dako man lawas ko. Ah, ay, paltak. May kabalo, dili ba paltak ko. Ako to ako kung dari na kayo aduwi.
Sa ano? Bet! Uli, sa ano? Bet! May ginapamangkot ka kung nakakuan ka na. May number ano?
Hindi na kamo sa gate, guro makita na. Di ang ka. Ay. Ayaw, gani mo na ko no. Ang ambot.
<laughs>
Ay, kapalista na ka ano na kamo.
Ah, are sila karon, no, kikita, uh, kita mo ngayon, ngayon sila ang mga kabataan. Maraming mga kabataan ngayon ang pumunta dito para magpapaltak at dumating din ang uh, uh, paltak, tuli po, tuli, patuli.
Tuli.
Ayan po. Ayan. Magpatuli. Ayan, dumat na.
Doy, oh.
Ah.